Alam mo, walang mas tataas na kalaban kung talagang mahal mo ang isang tao.
Hindi Ganito po yan. Hindi po sa lahat ng oras, hindi po sa lahat ng
Tila nakipagtalo si Chinita Princess Kim Chiu sa Searcher ngayon sa Expecially For You. Ngayong araw nga ang pagbabalik ni Kim Chiu sa It's Showtime matapos ang kanyang sunod-sunod na taping kasama si Paulo Avelino. Sa segment nga na Expecially For You ay nagkaroon ng pagtatalo ang Searcher at si Kim Chiu hinggil sa hindi paglaban ni Searcher sa pagmamahalan nila ng kanyang ex. Ayon kasi sa Searcher ay mas mataas ang kalaban niya, which is tatay ng kanyang ex. Kaya naman hindi niya na pinaglaban ang kanilang pagmamahalan at sinunod na lamang ang tatay ng kanyang ex bilang respeto na rin dito. Hindi naman nagustuhan ni Kim ang naging pahayag ng Searcher, dahilan para matalakan niya ito. Ayon kay Kim, alam mo walang mas tataas na kalaban kung talagang mahal mo ang isang tao. Agad naman na sumagot ang Searcher at hindi nagpatalo kay Kim Chiu. Tugon ng Searcher kay Kim, hindi po sa lahat ng oras kailangan mong sumabak sa gera, tipong wala kang sapat na bala. Sa pagkakataon nga na ito ay sinalo agad ni Tyang Amy ang pagtatalo ng dalawa. Kaya naman natapos na ang usapan nina Kim Chiu at ng Searcher. Sa kabilang banda ay pagkatapos nito ay na-hot seat si Chinita Princess Kim Chiu sa tanong ni Vhong Navarro sa kanya. Natanong kasi ng komedyante kay Kim kung ano ang gagawin nito kapag nasa sitwasyon ng kanilang mga contestant. Tila nagamit naman agad ni Kim Chiu ang tanong na ito ni Bong para muling matalakan ang kanilang Searcher ngayong araw. Sagot ni Kim kay Vhong Navarro, syempre mas nakakababae kapag pinaglalaban ka. Pero syempre, iba't ibang klase ang pagtatakal natin ng pag-ibig. Samantala, marami naman ang natuwa sa pagiging matured at pag-handle ni Kim sa ganitong sitwasyon ng problema. Anila ay mapapansin na natuto maigi ang aktres sa buhay mula nang mawasak ang puso nito noong nakaraang taon.